Ah, pa, meron po pala ako kailangan bayaran. Sa exam fee po.
Ano yan? Kakarating-rating ko pa lang eh, hindi pa nga ako nakakapagpahinga. Bayaran na naman kaagad sinasalubong mo sa akin.
Eh, kailangan po kasi yun. Pag di ko po kasi siya nabayaran, di po ako makakapag-exam.
Eh, kahapon lang sabi mo kailangan magbayad ng matrikula, nagbayad tayo. Ngayon may kailangan ka na naman, araw-araw ba may kailangan ka?
Eh, school po yun, Papa. Ano po magagawa ko?
Naroon na ako. Eh alam mo naman na yung sweldo ng mama mo, hindi naman araw-araw, hindi naman linggo-linggo nagpapadala mama mo, di ba?
Opo, pero di ba po nagpapadala naman po siya para sa, ala- sa mga exam ko po. Alam niya naman po may binabayaran sa projects ko din po.
Aba,
Minsan nga po ako na po nagbabayad eh.
nagmamalaki ka.
Hindi po ako nagmamalaki, sinasabi ko lang naman po. Kasi minsan lang po kayo magbigay sa akin ng pambayad. Kasi sinasabi niyo po, kulang po yung pinadala ni Mama.
Eh, totoo naman, nakulang yung pinapadala ng mama mo. Eh, kung hindi ako namamasada, ano? Ano kakainin natin sa kusina? Anong ilalagay nating almusal, tanghalian, hapunan? Pasalamat ka nga eh, nag- namamasada ako eh. Kung aasahan natin ang aasahan yung padala ng mama mo sa abroad, ano? Nga nga tayo dito parehas, anak.
Eh pa, may- nag-aano na nga po ako, working student na rin po ako eh.
Alam mo, maganda yung working student na yan.
Opo, para ako po magbayad lahat ng mga projects ko, ganun po ba? Tapos lahat po napapadala ni Mama, kayo lang po gagastos.
Ang lakas mong magsalita ng ganyan sa akin ah. Kailan ka pa natutong magsalita ng ganyan sa isang ama?
Ama? Naging ama po ba kayo sa akin? Eh, mga exam ko nga lang po, hindi niyo pa po mabayaran eh. Puro kay Mama, lahat aasa niyo lang po sa kanya. Yung mga sinasahod niyo nga po sa tricycle, pinang-iinom niyo lang, pinangbibisyo niyo.
Uy, maghinahon ka sa pagsasalita mo ha. Hindi mo alam kung gaano kahirap magpasada. Ang isang pako, daig pang nasa hukay. Hindi natin alam kung okay ba lahat ng dadaanan ko sa kalsada. Wala bang aksidente na nakara... Kaabang. Tapos ganyan ka magsalita.
Nagtatrabaho po ba talaga kayo? O lagi lang po kayo nakatambay sa kanto? Nakikipag-inuman kung kani-kanino?
Nakikipag-inuman.
Bakit hindi po ba? I-deny niyo pa po. Oh.
Alam mo, huwag mong silipin yung mga pag-inom-inom ko na yan. Kasi, kapag may mga pasahero naman, hindi naman ako iinom. Alam nga naman gusto mo, makatunga nga lang ako doon sa pilahan hanggang maghapon.
Hindi naman po kailangan uminom, no? Pwede po kayo magpahinga, hindi po uminom.
Kaya,
Ako ba, may ginagawa nga rin po ako eh. Nag-work po ako, so uwi po ako dito, lagi po kayong lasing.
ikaw, Lately, alam mo, napapansin ko, wala ka nang pinagkaiba sa nanay mo. Napakahusay ninyong manumbat. Ikaw ka bata-bata mo pa, ha? Wala ka pa ngang nararating sa buhay. Ganyan ka na magsalita sa isang katulad kong ama mo. Paano na? Kung makagraduate ka, makahanap ka ng magandang trabaho, baka sipa-sipain mo na lang ako. Hindi mo na ako kilalaning ama.
Hindi po ako ganyan. Hindi po ako pinalaki ni Mama ng ganyan. Sakit niyo po magsalita. Hindi ko, hindi po ako nagrereklamo sa inyo. Tsaka hindi po ako nagmamalaki. Okay po? Sinasabi ko lang po yung totoo. Grabe po kayo pa. Bakit po ganyan kayo? Wala po ba kayong pangarap sa buhay? Lagi na lang po kayo iinom sa mga bisyo niyo po? Ayan na lang po ba yung pangarap niyo? Habang buhay po?
Galing-galing mo magsalita. <laughs> Sana may marating ka sa buhay mo. At huwag kang matulad sa kung anong meron ako.
Ayun na nga eh, hindi po ako tutulad sa inyo. Iniidolo ko po kayo eh. Idol ko kayo pa. Pero nagkamali po ako sa mga pinapakita niyo sa akin. Akala po, akala ko po mabuti po kayong ama. Sana po sumama na lang ako kay mama sa ibang bansa.
Eh di sumama ka! Ano masama sa pagiging tricycle driver ko?
Hindi naman po yung pinag-uusapan natin yung trabaho niyo eh. Pinag-uusapan po natin dito, wala po kayong pangarap sa buhay.
Akala mo lang wala.
Nag-i-stay, nag-i-stay lang po kayo sa kung anong meron po kayo ngayon.
Ang dami pa sinasabi. Eh di lumakad ka doon sa nanay mo.
Talaga po.
Magsama kayo.
Nagsumbong na po ako kay mama. Nagsumbong na po ako kay mama.
Kaya malakas ang loob mo. Okay la. Sige.
Ito na po ako mag-aaral sa ibang bansa.
Lumayas ka. Sumama ka sa nanay mo.
Opo. Ayoko po sumama sa inyo.
Ano pa hinihintay mo? Umalis ka na.
Mas maganda pong mag-isa kayo dito. Kasi alam niyo po kung bakit? Napakamakasarili niyo po.
Me. No, it was a mistake letting you go. 'Cause every song just reminds me of you, and it breaks my heart. You're still here though we're apart.